Yan po. Isang masayang araw po. Ito po ang ating mga huling set ng breeders dito po sa ating Sampaloc area. At may mga malapit na pong umanak. Ito po, isa sa mga signs na malapit na pong aanak. Yan po, mag-enlarge ang vulva. At ang kanyang tiyan po ay talagang bagsak na bagsak na rin. Ito po yung isa. Magkatabi, pareho pong enlarged na ang vulva. Ito po yung ating QB Cross Berkshire na hindi po ako sure kung nagmatsura o talagang mataba lang siya, na yan po, hindi pa lumalaglag. Ito po yung isa pa nating QB, Crossberg. Ito pa po yung isa. At ito po si third. No? Mr. Third. Ngayon po, para sa mga malapit ng umanak na ito, ay may mga umanak na rin po tayo. Ito po yung isang QB Crossberg na umanak. Yan po. 2, 4, 6, 8 po ang kanyang biik. Ha? Kayo, kailan manganganak? At meron tayo pong isang Pampanga native naman na dito po umanak. Yan po. Apat naman po ang kanyang biik. Isang araw lang po ang diferensya, pero mas maliliit po ang mga biik nito. Lima po pala. May isa pa doon sa likod ni Mama Pig. So yan po ang ating mga alaga dito sa Sampaloc Pen. May isa pa pong umanak na dito dati nagpupwesto. Lumipat po rito sa kabila naman. Ito po yung ating mga lumang weaning pen. Nung nag-aalaga pa tayo ng puti, binaligtad po namin, pinatungan ng yero. Para yan po, may nagiging silungan ang ating mga alaga.
Hindi ko po mabilang yung kanyang mga biik. Marami rin po sila. Walo po yata rin dito. Ha? Sunod talaga kayo ng sunod. Ha, Mr. Third? Sunod ka rin ng sunod. Dami mo na baby, no? Mabilis lalaki ang mga baby mo, Mr. Third. Ha? So, si Third po ay hindi rin naman pure native yan. Mapapansin nyo po na ang kanyang paa ay may kaunting puti. Gawa po ng si Third ay anak ni Junior Boar na anak din po ni Berktib. So meron pong mga 10% sigurong Berkshire line itong si Third. So yan po ang kwento dito sa ating bali third breeding pen po natin sa ngayon ito. Pero ganyan po nag-aanakan na sila. Ihahanap namin ng ibang pwesto ang ating mga kambing. Total po, nakapagpahinga na yung lupa sa unahan. At ilang beses na po naming nasabugan ng apog at asin yan. Kaya gagamitin ko na po ang whole area para sa ating mga alagang baboy. So ayan po, si QB na nanay. Kita po na mas malalaki ang kanyang mga biik. At mabait po. Nalalapitan, hindi naungol. Kita niyo po yung nauna na Pampanga native. Kahit dito po sila magkakasama, palapit pa lang ako ay naungol na. Nag-reorganize po tayo ng kaunti, kaya itong ating mga buluganin ay ating ilinipat. Dito na po sila sa may gitna ng rabbit tree, pero temporary pen rin lang po ito. Inalis lang po namin sila dito sa ilalim ng sampalok na dati nilang kinalalagyan. Gawa po ng dikit na dikit sa bakod para po mas safe sila laban po sa mga sakit na pwedeng makapasok dahil katabing-katabi lang nila yung bakod nung nauna. Kaya po sabi ko, itawid ng kaunti at dito po namin sila ilinagay. Total na may silong pa rin naman po sila dito at igagawa lang po namin ng shed para po sa kanilang masisilungan pag naulan. Yung pong dalawang magkatabing yon, ang QB Cross Berkshire, 50-50 po ang mga yan. Galing po kay Muchacho ni Jingjing sa Candelaria, Quezon. At ito naman pong dalawang itim na ito ay mga sarili nating produce dito sa 4A Animal Farm. Magkasing edad po yan, first week of May, ipinanganak ang mga ito. So, yan po ay mga anak ni Bobby. So, ang Berkshire line po ng mga ito ay napakababa lang. Dahil yung mga nanay po nila ay wala pang 25% ang Berkshire line. Pagkatapos si Bobby ay pure native na Quezon Black. Pero makikita nyo po, ayan, itong dalawa magkatabi. Malapad lang po ng kaunti ang 50-50, pero mas mataas po at mas mahaba itong ating Pampanga native na anak nga po ni Bobby. So yan po ang ating mga buluganin. At doon naman po sa may likod ay doon nakapwesto si Kay, kasama po yung dalawang babaeng kapatid ng ating dalawang buluganin. So ito pong mga ito ay wala pang kasta. Gawa nga po ng si Kay ay nag-reheat. Ito pong dalawang female natin dito ay kasing edad po ng ating mga buluganin. Gawa nga po ng itong mga ito ay sabay natin kinuha sa Candelaria, Quezon, po kay Muchacho ni Jingjing. Kung kailangan nyo po ng mga pang-alaga, search nyo lang po sa Facebook. Ayan po si Kay. Itong dalawa naman po rito ay mga anak din ni Bobby. Kaidaran po ito ng ating dalawang bulugan. Kasama po ang mga ito sa mga unang inianak ni Bobby, kaya po sila ay mga May-born. So yan po, kita naman na May to December. So magse 7 months na po ang mga ito. Hindi na po nalalayo sa 50 kilos ang kanilang magiging timbang. Kaya nung una nga po ay gusto ko sana magparami ng QB, pero hindi nga po ako makakuha ng stocks sa Candelaria, sa Tiaong Quezon, sa NSPDRC. Kaya po sa ngayon ay sa purely commercial aspect na po muna ako magko-concentrate ng ating pag-alaga at Mga crossbreed na po muna ang ating aalagaan. Mas madali pong palakihin. Pero ang tingin ko kasi yung QB po, kahit na native ay mabilis na ring lumaki. Kaya sana yun ang aking pupuntiryahin. Pero hindi pa po pinagbigyan ng pagkakataon na magawa yon. Kaya sa susunod ko na po itutuloy ang aking planong yon. Sa ngayon po, patuloy muna tayo sa pagbe-breed ng mga crosses para po sa ating lechon market. At pakikita ko po sa inyo yung ating mga inihahandang alaga para po itong December, para po yung mga gusto ng mag-advance order kay Kafarmer ay makikita nyo na yung ating mga available na baboy. Dito naman po sa ating consolidated pen o first breeding pen, ayan na po si Mario, nakabalik na sa kanyang dating pwesto. Malakas na pong kumain, normal na po ang kanyang galaw at nakastahan na po ang ilan sa ating mga inahin dito sa consolidated pen mula po nung maibalik namin siya rito. Kaya po, ayan si Mario, back to normal na po. Pasyalan naman po natin yung ating mga inihahandang litsunin para ngayong December. Ito po ang ating mga inihahandang panlitsyon ng December. May kaunti po tayong pambreeder na kasama sa mga ito. Ito pong mga unang kulong, ito yung ating grupo ng 76 heads. Ang timbang po ng mga ito ay nasa 18 kilos up na. Marami na po yung nasa 25, may ilan po dito na mga nagte-30 na. So 76 heads po ang mga ito. Ito po yung una kong naipakita sa inyo na iwinalay natin. May itatabi lang po kaming ilan na babae na gagawin po nating breeder sa 76 na ito. Ito naman po yung ating pangalawang set na itinabi, na iwalay. 50 heads naman po ang mga ito. Ito po ang pinakamaliit ay nasa 14 kilos, pero marami na rin po yung over 20 kilos. Kaya po ito ang ating mga magiging pang bagong taon.
At 50 piraso po ang mga ito. Halo po ito. Meron pong galing sa likod, the first na second breeding pen, at meron din po na galing sa ating consolidated pen. Mas marami po yung galing sa ating second breeding pen. So ito po ay 50 heads. Pipili rin po tayo ng ilang gagawing dumalaga sa mga ito. Ito naman po yung ating kinukunan ngayon. 30 to 40 kilos na po ang mga karamihan sa mga ito. May ilan po tayo nagbe-25, pero iilan na lang po yon. 27 heads naman po ang ating mga alaga dito sa kulungan na ito. At yung pundulong kulungan, lalapitan ko ng mas maigi mamaya, ay may 35 heads po tayo doon na ang size po ay nasa 25 kilos up na rin halos. Kaya kulang po ng kaunti sa 200 ang nakahanda nating baboy, 27, 35, 76, at 50. So ito po yung ating pinakabatang grupo. Yan po. Yung nasa likod po ng puti, ang isa sa mga maliliit natin, 14 kilos up na po yon. Kaya aabot na po yan sa bagong taon ng halos 25 kilos. Sa ganito pong estado ng paglaki ng ating mga alagain, basta kumpleto po ang kanilang kain, nalaki po ng between 300 to 450 grams sa isang araw. Yun po ang tinatawag na average daily gain or ADG kung sabihin sa mga technical terms kung minsan. So pag narinig nyo po yung ADG, ang ibig sabihin po nun ay average daily gain o gaano kalaki o kabigat ang nailalaki ng isang baboy o anumang alaga sa isang araw. So bago ko po tapusin ang video, ay tatawid naman tayo para maipakita ko po yung grupo nung 35 naman mamaya. So yan po, kita nyo, talagang malalaki na po itong ating mga kinukunan ngayon.
So broken po ang mga sizes natin. Kaya kung anong size ang ibig nyo pong orderin kay Kafarmer ay kaya nating i-deliver. Dahil nasa 200 piraso nga po itong ating pinagpipilian. Ito pa rin po yung grupo ng ating 76. Mas malapit po sila dito sa may daanan papunta sa likod. Kaya kinunan ko rin po ng mas malapitan dito para po mas makita nyo ang kanilang katawan. Bilog na bilog po lahat yan. Wala po tayong mga alagang payat. Yung pong mga nagkakadiferensya sa kain ay aming ihinihiwalay para po matutukan. At pag hindi po nabalik sa normal, ay ginagamit na lang namin pang ulam dito sa farm. Kasi po ang panlabas natin ay siya rin kasama ng aming mga pinagpipilian na breeder, kaya po yung mga quality lang ang aming itinitira. Yung pong mga lumilitaw na nababansot ay inihiwalay namin para po hindi mapasama sa pagpili rin ng ating mga breeder. So, yan po, tuloy-tuloy ang kanilang pagpapakain ng mga ito. 3 times a day pa rin po ang aming pakain. Umaga, pa yung pamerienda po ng mga gawing alas 10. Kaya katatapos lang po kumain ng mga ito. Yan po, said na said ang kakainan. Halos araw-araw po ay nakapagdadagdag kami ng isa hanggang dalawang timba dito po sa mga 76. Itong mga 50 po, medyo mahina pa. Every other day po ang dagdag ng isa hanggang isa't kalahating timba naman. Ito pong mga hinuhulihan natin ngayon, di ko na pinadadagdagan dahil malakas na po naman yung kanilang konsumo, kaya steady na lang po dito. Actually, kung tutuusin ay parang lumalakas din po ang kain nila kahit na nakasteady dahil po nababawasan ng pawalo-walo pag nagdi-deliver tayo kay Kafarmer. Pero yung kain po nila ay hindi nababawasan. At ito pong dulo ay yung ating mga 35 heads. Karamihan nga lang po ay nakasilong dun sa ilalim ng pakiling. Kaya po hindi natin makukunan.
Yan po ang pinakamaliit. Hindi po isasama yan sa pang-out natin. Gawa po ng maliit nga. Ito pong mga ito ay puro anak din ni Bobby. Galing po dun sa ating second breeding pen. At alam niyo naman po na nagka-problema tayo doon noon. Kaya po may mga kamukha noon, babae po na maliit na nasa 80 plus po. Alam ko almost 90 po yung inianak na biik doon. At ito ngang 35 na ito lang ang ating naiwalay. Pero yun pong mga sumunod sa kanila, na dito naman sa extension area natin inianak, ay mas maganda ang naging resulta. So, inaayos pa po namin yung ating original pen doon sa dulo. Pero ito nga po ang ating mga naging mga unang produce doon. Puro po anak ni Bobby ang mga ito. Yung pong isang yon, kita nyo, laki ng katawan. Yun po, nasa trentahan na po yon. Ang mga ito naman po ay mga June, July born. Yung pong mga iwinalay natin na nandun sa unahan ay mga July, August naman. At yan pong ano ay mga late August. Kaya po walang matanda sa ating mga baboy na ilalabas para po pang lechon. Kaya magagaranti ko po ang quality ng side ng baboy sa paglilitsyon ni Kafarmer. Hanggang dito na lang po muna. Marami pong salamat sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.